So mga kuys, naka-sale na naman ang Toby's. So puntahan natin yan. Make sure na panoorin mo dahil maraming maganda dito ngayon. Bale mga kuys, dito muna tayo mag-uumpisa sa mga Anta products na bagong nakita ko dito, no? So meron sila nitong mga bagong labas na Anta Swift six point zero pero hindi siya naka-sale. Pero maganda dito, apat yung colorways na available. So yan, nakikita nyo sa screen. And isa pa sa highlight ng sapatos na to is breathable siya, at the same time, Nitro Edge foam na siya, yung flagship midsole ng Anta. Tapos very durable din yung kanyang outsole. So yan yung mga meron ditong bago. Dito sa Toby's S M Pampanga mga kuys, may mga bago pa silang Anta na entry level at saka itong Anta Kaiwan Jelly. So pamilyar na pamilyar tayo dahil isa to sa madaming stock na nirelease for Anta Kaiwan colorway, no? Pero yun nga, may binabagayan kasi itong color na to. Yung size na hawak natin mga kuys is nine point five. Hopefully kung pumunta kayo may size pa, and price niya is seven nine nine five. So ito yung sinasabi kong entry level na Anta basketball. Hindi ko pa alam kung anong tawag dito exactly. Pero budget at durable nito mga kuys. Sobrang ganda ng materials. Sa kanyang outsole, pwedeng indoor and outdoor. And materials niya sa taas is light and breathable lang. Tas mayroon pa siyang isang kulay. Ito medyo minimalist lang yung kulay niya, no? Pero hindi siya common. Ayan, ang ganda din yan. So makikita nyo din dito pala mga kuys yung Anta Swagger one point zero. Ayan lang yung colorway na dark. And then meron siya nitong white. Pagdating sa white mga kuys, ito lang yung disadvantage kasi makikita mo, naninilaw siya pagdating sa mga ganyang type of material. Lalong-lalo na kapag syempre naglalaro ka outdoor. So hindi maiiwasan yan, pero super good yan mga kuys. Ang ganda ng support, cushioning, and materials. So isa sa mga na-notice ko din dito is itong kamukha ng Anta Attack four. Kung naaalala nyo yung mga unang sapatos na ginagamit ni Coach Kyt Jimenez, kamukha niya ito yun. So very, ano pa yan, affordable pa mga kuys. Ito pa yung isang colorway niya. Sa vlog na to mga kuys, papakita natin yung mga bagong model from Anta. Ito yung Anta three point Rain Light. So four five nine five pesos siya. Ito yung light version ng three point Rain ni Katie, yung gumamit ng, uh, Nitro Edge foam. Pero ayan, available siya for three colors mga kuys. Napakaganda din ng sapatos na yan. Kung mabibili niyo siya habang may size pa, okay. Kung mag-aantay kayo ng sale, mas okay, no? So ayan, available sila dito. Yung papakita natin yung mga nakasale naman na signature tulad nitong Anta Gordon Hayward five, so around five thousand three hundred sixteen point five zero. And yung mismatch nito is yung blue.
Dito naman tayo sa Nike side mga kuys, dito sa Toby's Pampanga pa din. Isa sa mga tinitignan ko talaga ngayon itong Jordan Max Aura na to. Ang lambot pala ng foam nito at super comfy ng materials. Kaso yun talaga pag puti, tas ganyan yung materials, yan yung kalaban nyo, maninilaw siya. Pero kung marunong kayo maglinis, no problem yan. Price nyo dito is five nine sixteen pesos from seven three ninety-five pesos. Dito sa Ja Morant mga kuys, for one thirty-seven pesos. Dito malupit mga kuys, forty percent na yung LeBron dito, six five thirty-seven pesos. Isa sa mga interesadong pair ko magkaroon sana mga kuys, itong LeBron Witness eight na to. Nabasa ko sa internet na collab daw to ng Dunkin' Donut at LeBron line. Pero i-verify natin yan, no? four three ninety-six pesos. Ayan, maganda. Kung naghahanap kayo ng below three K, ito mga kuys, two thousand nine hundred fifty-six pesos. Ang ganda ng kulay. Kala nyo alanganin yung kulay nito. Pag nakita nyo to sa personal, magagandahan din kayo. Ito mga kuys, forty percent kaso size eight point five na lang siya. So three seven one seven. Dito din mga kuys, makikita nyo na may mga nakasale na silang G T Cut three at magaganda yung colorway, no? From thirty percent to forty percent. Dito sa Wolf Gray, six one seventy-seven pesos. forty percent siya. Dito naman, seven thousand two hundred six point fifty cents. Yung mga G T Hustle Academy dito mga kuys, naka forty percent off na siya, two thousand nine hundred ninety-seven pesos na lang. Ito, isa pa sa pa-, sapatos na gusto kong magkaroon din, K D. Naka thirty percent off na siya, five eight seventy-six point fifty. Dito meron ditong Freak five mga kuys na itong ganitong kulay, forty percent off na siya, no? So hanap tayo ng price reference, burado kasi. Ayun mga kuys, four two fifty-seven pesos. Ito pala mga kuys, meron pa sila mga LeBron Witness na other colorway, four three ninety-six pesos. Ito mga kuys, LeBron Next Gen na mismatch. Yung isa nito color pink naman. Ayan, ganyan yung pagka-pink niya. Kaso hindi naka-display. Pero below S R P to dito, six two twenty-six point fifty pesos, thirty percent off. Mga kuys, Jordan Stay Loyal three. Ayan, nakasale na dito, five one one six. Pagdating naman sa mga budget outdoor, indoor, mga kuys from Nike, isa to sa mga options nyo. Air Max Impact. four na ata to. So ayan, ayun yung mga kulay niya. Meron siyang neon green, meron siyang cream, meron siyang white, at itong black and white, saka itong navy blue.
Dito sa mga pambabae mga kuys, ayan, mapapansin nyo, meron silang mga Cortez na naka thirty percent off. three five na lang to. Kaso yung mga sizes hindi natin kabisado kung meron pa lahat, no? Ito naman, yung classic colorway na black and white, three nine nine six. Tas itong kulay na to, ang ganda, three nine nine six. So ganun yung range ng pricing dito ng mga Cortez. Tas ito yung classic white and black. Ayan, ang ganda. three seven fifty-six pesos. Sa mga naghahanap nito, lalong-lalo ng pangre-regalo nyo, pwedeng-pwede na yung price na yan. Otherwise, may mahanap kayo, mas okay, di ba? Sa mga running shoes, naka-sale din yan. So, i-check nyo na lang mga quiz. Dito naman sa Air Maxes ng Nike, ayan, naka forty percent off for as low as three thousand fifty-seven pesos. May mabibili ka na. Don Issue six mga quiz, thirty percent off na lang. Color white lang ang meron dito, saka yung black, five one ten pesos. Ayan mga quiz, nakahawak na tayo ng Dame Lillard nine. Sorry sa background. seven thousand three hundred pesos. Ang ganda ng kulay mga quiz. Bali, literal na napadaan lang talaga tayo doon. And sayang naman kung hindi ko mapakita sa inyo. Lalong-lalo na sa mga taga Pampanga. So, bibili lang ako ng pasalubong and then uwi na tayo para magtrabaho. Siyempre, dito tayo sa pasalubong ng bayan. Paborito ng nanay ko, Dunkin' Donuts.
Three six.